Hi everyone! This is Carla from Shopping Apps Tips PH at welcome sa aking YouTube channel. Our topic for today is how to arrange Shopee orders. If you are interested, keep on watching! Pumunta lamang po tayo sa ating Shopee app and i-click po natin ang Me icon and then My Shop. Sa order status, nandito po ang to ship, canceled, return, and review. Sa apat, i-click lang po natin ang to ship. And then, sa to ship, i-click lang po natin ang arrange shipment. Ayan, sa arrange shipment ay meron pong dalawang option, drop off and pick up. So, sa drop off ay pwede nyo pong i-drop off ang inyong mga parcel sa pinakamalapit na drop off area. So, kapag ida-drop off nyo lang po ang inyong parcel, i-click nyo lang po yan and then confirm icon. So, yon. Kapag pick up naman ay pupuntahan kayo ng inyong assigned courier sa inyong mga pick up address. So, please make sure na ready na ang inyong mga parcel once na nag-pick up si courier kasi hindi po nagsasabi ang mga courier kung anong oras sila pupunta. So, ready lang po natin ang ating mga parcel. Ilagay po natin ang ating parcel sa pouch and then idikit po natin ang ating mga air waybill. So, yon. And then, sa pick-up date naman, ang nakalagay po dito ay Thursday, April 18, 2024. I-click po natin itong change. So, isa lang po ang nakalagay na date, April 18 lang. So, dati po kasi ay tatlong date ang nakalagay, pero ngayon binago na po ng Shopee, kaya isa na lang po ang nakalagay na date. So, yon, i-confirm na po natin yan. By the way, yung J&T Express ay nag-ooperate po sila 7 days a week including holidays. So, nagpipick up din po sila ng mga parcel pero depende po yon sa mga location. So, yon. I-click na po natin itong confirm para makapag-arrange shipment na po tayo ng ating mga parcel. Ayan, confirm. And then important, J&T Express will collect parcel from your pickup address. And then, i-click na po natin itong OK.
And then, lalabas na po dito ang ating pick-up details. Nandito po ang ating tracking number, pick-up address, pick-up date. And then, sa baba, nandito po ang print waybill. And then, once okay na kayo, i-click nyo na po itong OK icon. So, yon, that's it. I hope nakatulong po itong video kung paano mag-arrange shipment. Kung nagustuhan mo po itong video, please share this video to your friends, like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Bye for now.